Sa likod ng bawat katahimikan ay may sigaw ng pagdurusa. Sa bawat ngiti, may itinatagong luha. Sa bawat kabanata ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo, isinulat ni Jose Rizal ang kasaysayan ng mga inaapi. Hindi kathang-isip, kundi salamin ng realidad. Sa dokumentaryong ito, sa ating saksihan ang anyo ng pang-aapi at katarungan sa piling tauhan ng kanyang mga nobela. Si Crispin, isang batang sakristan, ay pinagbintangan ng pagnanakaw sa kumbento. Sa murang edad, siya ay binugbog ng mga praile at hindi na muling nakita. Ang kanyang pagkawala at ang kalupitan dinanas niya ang naging dahilan ng tuluyang pagkabaliw ng kanyang inang si Sisa. Isang iniwan at kinalimutan ng lipunan, ang kanilang kwento ay sumasalamin sa kawalang hustisya at pang-aapi sa mga walang kalaban-laban. Si Maria Clara, simbolo ng kababaihang biktima ng patriarkal na lipunan. Napilitan siyang ipagpalit ang pag-ibig para sa dangal ng ina. Pinilit ng simbahan sa kumbento, inalipusta ng sistema. Wala siyang kalayaan at wala ring tunay na hustisya. Isang trahedya ng isang babaeng ginamit ng simbahan at estado bilang kasangkapan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nawala ng pananampalataya. Patuloy siyang nanalangin para kay Ibarra at sa muling pagkikita nila. Si Juli, inosente at mapagmahal, ay nagsikap mailigtas ang kanyang ama sa pagkakakulong. Kinausap niya ang mga praile, ngunit sa halip na tulungan ay inabuso. Siya ay isang trahedyang nagtulak sa kanya sa kamatayan.
Ang kanyang sinapit ay sumasagisag sa matinding kawalan ng hustisya at paglapastangan sa dangal ng kababaihan sa ilalim ng mapang-abusong lipunan. Sa likod ng mga alahas ay pusong naglalagablab. Ngayon, tunghayan natin si Simoun dahil ay paghihiganting matagal niya na ang hinahanap. Mula kay Ibarra, isang edukado at idealistang reformista, siya ay naging si Simoun, mapanira, galit, handang sumabog para sa hustisya. Ngunit hindi rin siya nagtagumpay. Napagtanto niya ang karahasan ay hindi solusyon. Ang hustisya ay hindi nakuha sa paghihiganti. Si Simoun ay namatay ng bigo, ngunit iniwan niya ang aral: ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa kamalayan. Ang simbahan at estado, sa ilalim ng mga prayle at sundalo, ay naging instrumento ng pang-aapi. Hindi batas ang kanilang pinaiiral, kundi kapritsyo. Sila ang mukha ng kapangyarihang walang puso, na gumagamit ng pananampalataya at dahas upang panatilihin ang takot sa katahimikan sa lipunan. Sa bawat tauhan, may tinig ng sambayanang Pilipino. Sa bawat trahedya, may aral: ang pang-aapi ay totoo. Noon at ngayon, ngunit sa pagkilala natin sa kanilang kwento, nagkaroon ng saysay ang ating panawagan, katarungan para sa lahat.